Pagod ka na ba, anak? Malapit na dito ang aming tahanan.
Nagsinungaling nga si nanay. Hindi pala totoong sa probinsya nagtatrabaho at nakatira si tatay, lalo't kilalang kilala ko ang lugar na ito. At ang malawak na damuhang iyon, kung saan kami madalas maglaro noon ni Kuya.
Hala, kuya. Naunahan tayo ng mga batang Hojin.
あいつはヤンキーだぞ。
どうなっても知らないけどな。
Umuwi na lamang tayo. Hintay muna. Ako nang bahala sa mga Hapones na to. Hey, fancy a game of baseball? My team against yours?
Halina kayo! Tara! Tara! Tamaan mo yung bola, Adelina! Pakita mo sa mga Hojin na kahit babae kayo, mahusay ka!
Takbo! Takbo! Bilis! Bilis!
おやきよ、なんで手出したんだよ。
女に負けるなんて恥だ。
何言ってんのや、お前。謝れよ。
なんで謝らなきゃいけないんだよ。
もうやめろ。ほら。はい。はい、しろ。はい。
Noong araw na iyon ay nakilala ko siya. Ang batang Hapon na ipinagtanggol ako sa kanyang kapwa Hojin, si Hiroshi. Nagaya ni Kuya, idinadalangin kong dumating sa mga sandaling ito upang muli nila akong ipagtanggol ni Kuya sa buhay na naghihintay sa akin.
Adelina, ano pa tinitingin-tingin mo dyan? Halika na. Init na init na ako.